Puro gel lang kayo.
Tuklasan sila dahil sa atin. <laughs>
<laughs> Yan, sa talong, binabalik-balikan mo yan. Sarap mo ito pagka ano, kumain ka, pero pag hindi ka kumain, sikmura ka eh. Acidic. Malamig na siya kasi sa loob ng ref eh, no? Hindi, no? Tapos lumamig pa. Pero dun sa estante hindi ito nilalagay eh, no? Nasa ano lang eh, no? Sa labas lang eh, no? Nasa ambience lang ng aircon, no? Uy, putang ina mo. Ano, hayop po. Laki. Ito. Kailangan mahuli ito.